Good afternoon guys. So ayan, pauwi naman kami ng aking kasama. Yung nasa unahan kasama ko. Ang sabi niya, mauuna daw siya para makita siya sa video. Kasi nga nalaman niya na nagbablog pala ako sa kalsada habang nagbabike. Kaya sabi niya, siya naman ang mauuna kasi nga alam naman na niya yung daan na aming dinaanan nung una kaming nagsama. Itinuro ko siya kung saan kami ang malapit na daan papauwi at saka papasok. Kasi nga yung dinadaanan niya dati nung hindi pa kami nagsasama, malayo guys, doon pa siya dumadaan sa kabila. So dito, itinuro ko siya kung saan ang malapit na daan. At na yun na nga guys, nadaanan na namin yung traffic dito sa may Valle Verde. So ngayon kasi uh, hapon, rush hour na, alas singko na pasado, mag alas sais na. Kaya ganito na sitwasyon dito sa may Valle Verde. Pero maganda dito, yung bike lane dito, hindi dinadaanan ng motor kasi nga nandito yung opisina ng M M D A. Eh, ayaw nilang mahuli dyan kasi nandyan lang sa may bandang kanan namin yung opisina ng M M D A. Kaya yung bike lane dito, hindi pinapasukan ng motor kung talagang kaya nakakatakbo kami ng maluwag. Pero banda doon sa may dulo, sa may stoplight, ayan, puno na ng motor kasi nga yung iba dyan guys, papaliko. Kaya ito, rumampa na tayo sa gutter dito guys. Grabe, nag-alon-alon na yung ating video. Gawa nga ng rumampa tayo sa gutter, lubak-lubak dito guys. May mga puno-puno pa. Ayan oh. Kanina, nung nasa baba pa ako dumadaan, yung babae na yun nakabike, sinusundan ko yun. Ngayon, rumampa ko kasi nga, pahinto-hinto siya, rumampa ako. Di ko alam na makakalusot pala siya. So nakalusot siya, ako naman ang hindi na nakalusot. Nandito na ako sa gutter, ang taas-taas ko na guys. Nag-alon-alon na yung mga video natin kasi nga maraming punong kahoy dito sa gilid, maraming mga ugat-ugat, kaya tumatalon-talon tayo rito. Kaya yung video natin nagkukurap-kurap. Cellphone lang kasi yung gamit natin guys, walang anti-shaking. Kaya ganito yung video natin guys, nag-aalog-alog kasi nga yung gamit natin na Oppo F eleven, walang anti-shaking to. Kaya ganito yung video natin, umaalon-alon siya guys pag may mga lubak-lubak. Kaya kailangan na natin mag-ipon guys ng cell para sa cellphone na may anti-shaking. Kasi nga marami na ngayon labas na cellphone guys na mayroon mga anti-shaking na kahit maglubak-lubak pa yung kalsada, hindi nagbabago yung quality ng video natin. Kaya naman kung sakaling mayroong pagkakataon, ang gusto kong bilhin na cellphone yung Honor X ninety C. Yun ang maganda guys kasi nga pwede siya sa tubig, pwede rin siya sa anti-shaking. Kasi nga nakikita ko yun sa mga vlog, sa mga review na pwede siya sa ganon. Kaya tayo naman, mahilig din tayo maligo, kaya pwede na natin yun i-camera sa ilalim. Hindi na natin kailangan ng GoPro. At sana bago matapos ang taon na to, makabili na ako ng aking pangarap na cellphone na yun, na Honor X nine C. Yung pwede sa tubig at saka sa vlogging na hindi siya nag-alog-alog yung video. Katulad nito guys, oh, sobrang traffic. Grabe. Uh, napapagod na ako dito guys sa kakahinto-hinto. Nababarahan kasi kami ng mga motor doon sa may bike lane. Kaya ito, sumingit ako dito sa may gitna. Nawala na yung kasama ko guys. Mukhang nayamot na yung kasama ko guys. Hindi ko na nakita. Siguro kung saan saan na lumusot yun. Traffic kasi. Kaya kung saan may butas, saan pwede dumaan, doon lumulusot yung kasama ko. Ako naman, pagilid-gilid lang din ako kasi nga, siyempre, kailangan din natin magdahan-dahan dahil traffic nga. Nakatawid na kasi kami ng Meralco Avenue. Papunta na kami ng Eastwood. Kaya nga medyo nakaluwag-luwag dito konti kasi nga dito pa lang sa may Meralco Avenue to. Pero pagdating natin doon sa may gitna, papunta ng Bridgetown, doon na naman tayo sisikip kasi nga mga sasakyan na galing B G C at Makati, mag-uumpo ka na dyan sa C five pagbaba ng tulay na yan sa may kaliwa natin guys. Ayan, doon sa bandang unahan, mag-uumpo ka na yan guys kasi ang daming bumababa ng mga sasakyan dyan. O, ayan na nga guys, oh. Di ako nagkakamali. O, ayun na, yung kasama ko guys galing pala sa kabila. Nako, lumusot pa siya dyan oh. Ay nako kapatid, bakit ka lumusot dyan? Pag nagkataon mapitpit ka dyan, masandwich ka talaga. Hindi na ako humabol sa kanya guys. Kasi nga baka mamaya kung kumabig yung wing van na yun, nako, mapitpit tayo dun. Kaya dito na lang tayo sa pinakagilid talaga. Kasi nga kinover up na naman ng mga sasakyan yung bike lane kanina doon. Kaya doon naman siya sumingit. Delikado yun. So ito na nga guys, puno na naman yung ating bike lane dito sa may C five. Nako, mahirapan naman tayo nito sa pagbaba uh, akyat sa ating bike. Kasi nga, pag nasa upuan tayo ng bike natin, hindi natin abot yung simento. Kailangan natin bumaba sa may batalya para umabot tayo sa simento. Naku, pag ganitong traffic, dito ako napapagod guys kasi nga ilang baba ako dyan, ilang hinto din. Tingnan nyo naman oh.
Pati yung bike lane, binarahan na ng mga motorista, ng mga motor. Ayan, hindi na tayo makadaan. Yung kasama ko, hindi ko na nakita. Siguro, dumaan-daan na yun sa rampa. Siguro, baka doon sa unahan, antay-antayin niya ako. Pero hindi na yun. Tuloy-tuloy na yun kasi dito, stuck up na ako dito ng mga five minutes. Sa five minutes na yun, ang layo na ng tatakbo nun. Kung hindi ka may stuck up. Itong mga ito, oh, wala talaga. Yung bike lane dito, puno na talaga ng motor. Ganito sitwasyon guys pag hapon. Pag rush hour, ito sitwasyon. Ayan, oh, di ako makalusot dito kay Grab. Talagang binarahan ako. Hanggang saan kaya itong traffic na to? Hanggang C five siguro to, hanggang doon sa may Lumang Bayan. Nako, nako. So ayan, nakalusot-lusot na tayo. Medyo lumuwag-luwag kaunti. Pero ganun pa rin, may ano pa rin sa bike lane. May isang motor. So ayun, gumilid na yung motor kasi padiretso siya ng C, ng ano, Libis. Ako naman pupunta dito sa may Bagong Bayan. So ayan, nakalusot na tayo guys. Inabot lang naman tayo ng mahigit seven minutes doon sa traffic na yun. Napakalayo ko na sana guys kung wala akong harang. Siguro kung hindi traffic, nandun na sana ako sa Marcos Highway. At dito guys, muli na naman ako na-trap. Kasi nga ito si Kuyang magmamangga, yung kariton niya dito pinadaan sa kalsada. Kaya ayun yung motor, ayaw makalusot yun, nakalusot din siya. At saka binusinahan ko siya, kaya nakalusot na rin ako. At dito naman guys, pipinahan din natin yung mga kotse dito guys. Tingnan mo naman yung space, no? Grabe. Gilid-gilid na kotse yun. Kunting-kunti lang binigay na space ito, mas malaki-laki. Pero yung isa yung nasa unahan kanina, talagang maliit lang yung mga space na ibinibigay. Talagang pinang-pina tayo dun sa may mga puting guhit. Grabe naman. Hindi maka... Tapos pag nasagi, sasabihin kasalanan ng nasa gutter, na kasalanan ng nakabike. Eh sila nga itong nakabalandra doon sa may kalsada. Grabe naman yan. Dapat tansya rin paminsan-minsan yung makakadaan yung mga maliliit na motorista. Tulad nitong isang S U V na to. Nandoon na siya sa linya niya. Kumalas pa talaga. Humarang patuloy dito sa may dinadaanan ko. Binarahan niya yung daanan ng motor at saka mga bike. Ano ba naman yan? Ayun, nakalusot din tayo. Dito sa may tulay naman. Ito na naman tayo guys. Barado na naman dito. Nako, napaka-traffic talaga itong bagong tulay. Tingnan nyo guys. Punong-puno ng motor at saka mga sasakyan. Nako, nako po, delikado to. Baka mamaya hindi to matibay na pagka-repair ng tulay. Matulad tayo doon sa may Bulacan. Ay saan ba yun? Yung sa may Uh, Nueva Ecija ba yun na tulay na gumuho? Nako, ang hirap niyan. Kaya ayun, sa awa ng Diyos, nakarating din tayo ng intersection ng Manggahan at nakalusot na rin tayo guys. Papunta na tayo ng Ligaya. Ay nako, nakakapagod talaga. Yung kasama ko guys, hindi ko na nakita kung nasaan na yun. Kaya habulin na lang natin siya guys kung saan natin siya maabutan. Di na kami nagpang-abot gawa nga ng traffic. Baka nauna sa akin yun. Hindi ko na siya masipat kung nasaan. Ang layo na siguro nun. Dito rin sa Marcos Highway guys, oh. Sobrang traffic din dito. Ang dami rin sasakyan papunta ng Antipolo. Masinag, Cogeo, lahat yan guys papunta doon sa may bandang Antipolo. Ayan oh. Ang dami rin dito guys, pulang-pula din oh. Nagpakahinto din yung mga sasakyan. Ang luwag-luwag na tong Marcos Highway guys, apat na lane to. Pero natatraffic pa rin. Dahil nga sa intersection dito sa may Cainta, andito na ako banda sa may Santa Lucia. Kaya medyo matraffic dito talaga. Kasi nga yung pumapasok dyan papuntang Cainta, Taytay, dyan po. Nako, traffic din dito. Kaya matatagalan din tayo dito. Di, di na talaga kayo makikita nung kasama ko. Sadyang iniwan na talaga ako. Parang pag-ibig lang yan guys. Iniiwan pag matagal na. <laughs> Baka nandoon na yun sa may Masinag, sa may Metrobank, pumipindot na sa A T M. Ako nandito pa sa Santa Lucia. Napakatagal kasi ng traffic kaya nagkaiwanan kami guys. Di kasi ako lumulusot ng mga maliliit na ano, alanganin na butas, alanganin na mga pagitan. Kasi yung manibela ko guys, mahaba. Baka mamaya biglang sumabit sa mga sasakyan. Ako, ang laking problema. Imbis na nagmamadali ka, maabala ka pa. Kaya kailangan talaga dobleng ingat ka rin. Kasi nga, pag hindi mo tansyado yung manibela mo, bigla ka na lang pumasok-pasok. Nako, mahirap na. Isang kisap mata mo lang, maaari kang madisgrasya. Tulad nito guys, oh. Sumingit na lang ako dito sa may likod niya. Kasi nga huminto siya. Di na rin ako umovertake. Bandang kanan niya kasi baka mamaya mabulag ako ng mga papadiretso ng mga sasakyan. Nako, malaking problema na naman yon. Kaya huwag tayo magmamadali. Total, pauwi na rin tayo. Kaya kung saan tayo abutin ng ating padyak, ganun lang. Tingnan mo yung si kuya, oh, nasa gitna siya. Wala pa siyang kailaw-ilaw. Nako, kadelikado. Nagbabike ka, nasa gitna ka, katapos wala ka pang kailaw-ilaw sa bike mo.
Hindi gagawin ni Mister Cris T V yan. Talagang dito lang siya sa may gilid. Bahala na matagal, basta huwag lang magpabara-bara sa kalsada. Kasi nga, sa pagmamadali mo, baka ikaw naman ang madali. Kaya mahirap na. Ayun nga guys, malapit na tayo sa Masinag. So siguro, kung maabutan pa natin yung ating kasama kanina, baka inantay niya, antay niya ako doon sa may Masinag. Kaya paspasan na natin guys kasi wala naman na gano'ng sasakyan. Birahin na natin to. Di ko napansin yung oras guys sa traffic. Alas siyete na pala pasado. Biruin mo yun. Ang haba na ng biyahe ko. Umalis ako doon sa Ortigas. Mag-aalas sais pa lang. Ngayon alas siyete na pasado. So isang oras na ako sa kalsada guys. Grabe naman ng abala ng traffic na yun doon sa may C five. Ang haba-haba kasi. At yun na nga guys, natatanaw ko na yung kulay blue sa bandang kanan ko. Yan na yung Metrobank. Siguro nandyan yung kasama ko. At yun na nga guys, nandyan nga, confirm. Nakita ko yung kanyang bike nakasandal doon sa may pader.